Yo, ayan, good morning mga kasima. Uh, weekend, andito na naman tayo sa Ubor. So sa araw na to, mag-fishing na naman tayo kung ano yung mga pwedeng mahuli. Ah, uh, bali dating kasama pa rin natin sila Leo, si uh, Shane, tsaka yung mga kasama natin taga Arabian Homes. So subukan natin kung ano man pwede nating mga mahuli dito. So matagal tayong hindi nakapag-upload. Uh, may isang linggo yata hindi tayo nakapasyal. Naging busy tayo. So anyway, uh, uh, malaman kung ano mamahuli. Ito pala, may nahuli na. May nahuli na si bro.
Nya dati nga kanong.
Purong, Ilocano, Purong.
Purong.
Banak. Ayan oh. Malaking good size na siya, table size. Ayan, congrats. Yan o, yan. Sabi ko sa'yo, banak na yung ano kanina eh. Oo, oh, yan, banak na yan oh.
Magbalak na muna tayo.
Oo, oh, malalaki. Tirahin mo na. So ayan mga kasiba, mayroon ng uh, sinyalis na pwedeng mahuli. May ba uh, banak na, ayan. So yan yung first cuts of the day nila. So mag-set up na rin tayo baka sakali. Ito yung mga kasama natin, long time no see ah.
Wash out, wash out.
Woo! Kamusta, kamusta? Long time no see.
Ito, nak Hoy!
Uy!
Nakabalik ako, nakabalik.
Ayan oh, andito na si...
Oh, shout out sa inyo lahat.
Kumusta si ano? Shout out kay Kuya Sam, Kuya Maki, yan. Baka sa... Ah, Sima, umpisa na tayo. So, gaya ng dati. Mm. Pamain natin. Tinapay. Mm. Babalot lang natin ganito. Ayan oh. Mm. Mm-hmm. Saan na? Ayun. Bengay, lawan. Ah, ayan. Iwan natin doon. Malalaman kung mayroong mahuli. Huli tayo. Huli tayo sa... Huwag kang makakawala. <laughs> Ayun oh. Ha. Nakaisa din. Nakaisa rin tayo. Kaso nga lang, nabuhol na. Ayan oh, first cuts of the day. Banak.
Oh, ito banak oh.
Nagkakawayan ng Wala.
Oh, <laughs> oh, di ba? Oh, saan ka pa dyan? Yun. Oh, ayan oh. Saan ka pa? Yun, mayroon na dali. Nakahuli din. Oh. <laughs> Padalawa na tayo. Hmm. Oho, ayos ah. Oh, wala. <laughs> Panalong panalo yung ano, ang lalaki pa.
Uy! Alang-alawa lang eh.
Oh. <laughs> Malalaki ngayon ah, yung mga nakukuha. Yan, ito, huli din. Yun oh. Kita mo yun, siliw. Meron na. Hohoy. Hahay. Pwede na to. Iyon oh.
Ano sila yata kuya?
Yan, ang siliw na yun.
Oh, tumatalo na.
Subukan mo. Siliw, siliw.
Ano?
Siliw na, siliw. Ang update natin mga kasima, mayroon tayong banak. Apat na piraso. Lima. Lima na. Ayan.
Yun, oh, yun, yun, yun.
Yun. Yun, huli.
Ano na?
Huli. Hagisan mo na, Nick. Habang hindi pa tumaka, hindi pa nakakalayo.
Ano na ako?
Up. Up. Up.
Ay!
Oh.
Kailangan i-release mo na.
Up. Yehey.
Laki. Kailangan yan.
Oh, di ba?
Oh!
Mm. Yan pagkahuli, isang uso talaga. Oh, diyan ka muna.
Mga ano?
Ah, mali na naman. Ayan na, huli na naman.
Ito na nga lang, kung sino eh.
Oh, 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 sige. Sige. Oh. Oh, ayan. Huli. Huli. Hop. Huli. Hop. Saan na? <laughs> Oh, ayan na naman, oh.
Pasabit. Oh. Lapit mo. Ayan ang huli niya, oh.
Bili nga ako ng bili nga ako ng ganyan kasi ano, sima na yan.
Hey! Dalawa. <laughs>
Sa wakas.
Yan oh, kahuli na rin si Nick. Oh, yan. Oh, oh, di ba? Ha.
Ya, dalawa na to. Hindi kitang ano, prito.
Oh, yeah. Oh, maliit.
Ganito sa mga.
Oh. Eh, ano? <laughs> Bakit ganun? Bakit, bakit dalawa? Ayaw mong ipain yung nilalanggam. Sabi ko sa'yo, oh, yun ang kuhuli ng dalawa yung linalanggam eh. Oh, di ba? Oh. Saan ka pa? Gusto lang ti purong, mambandiitan dito eh. Oh, ang mabaling nga karukudan. Oh.
Pala.
Kailangan pala ipalanggam na.
Oh. Para kukunat. Oh. Yun, oh, kaya tanggal na.
Iyon oh.
Oh, yun, oh, yun, oh.
Iyon oh. Iyon oh.
Oh, yun, oh, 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 ayan, oh.
Iyon oh. Bilisan mo. Kunin mo. <laughs> Kunin mo. <laughs> Atay tayo dyan.
Wala kita na.
Ah.
Wala.
Ito din, nakadali din.
Wala.
Wala ron. Sipag-sipag lang.
Bye, bye.
Yan oh. Woohoo. Good size. Iyan oh.
Di bu nap, napabukutan mo.
Iyan oh. <laughs> Talaga naman.
Eh, hindi hindi ko may lalata dito.
Fly.
Ayan oh.
Sigang.
Nakadunala mi Jack Michael. Siguro mga forty nga piraso.
Ayan oh, congrats Asin.
<laughs> First time nung, first time.
<laughs> First time maglure daw. Ayun oh, nakabarakuda din pala to.
Basta mo, basta mo.
Oh, si Leo. Yan. Oh.
Fly.
Let's go.
Galing.
Neneng.
Panalo, panalo. Oh, yan mga kasima. Ah, nag-enjoy kami ngayon kasi nakakahuli naman kami ng ano, banak, pinagtsatsagan namin. So far ayun, nandun sila. Nandun, marami. So, pasabit, yan, may, may naglalambat, lambat na hinahagis yung yun, nakahuli to. Oh, kahuli si Ed, nakahuli si Ed. Kaso nga lang berde. <laughs> Eh, dagdag sa daing mo.
Ayan. So, ayan mga kasima. Ayan, si Asin lumusong na. Ayan ang update natin. Ito naman nahuli natin, no. Yan. So, tuloy pa rin. Enjoy, enjoy. Malamang, ang hila na ito, berde. Sabi na nga ba eh. Hihi. Kunin daw, pandaing daw ni Ed. Yan, oh. Pandaing. <laughs> Pag nasa gilid, asahan mo na. Yun, huli. Ang problema, hindi na naman ano to. Berde na naman yata. Ah, banak, maliit. Hihi. Pasensya ka na muna. Walang nahuhuli. Sorry. Nakahuli si Ed ng siliw. Iyon o. Iyon o. <laughs> Malapit lang, malapit lang.
Marami.
Iyon o. Kita mo naman yan. Iyan o. Yan yung sinasabi nila na ang bida nagpapabugbog. Woohoo!
Ito pala yun.
Ayan yun o.
First time to catch.
Iyan o.
Yeah, thank you.
Ayos. Meron na, nag-uumpisa na.
First time to catch.
Huwag mong hawakan ano, nadadali ako ng ganun, apa apakan mo na lang. Lumusot yung sima sa kamay ko eh. Ayan, binabanatan na rin yung sima ko. O yun na. Ayun, nakahuli. Hinuli na ng ano, iba ng kulay. Ay, sinabit pa. Ayun. Green pala yung bumanat. Pektos. Okay mga kasima, ito yung mga nahuli natin. Ayan o. Ang dalawang siliw na at saka mga banak at saka sergeant fish. Ang lalaki oh. Oh, sarap. Mga sergeant fish. Dadaing daw. Time check natin, nine A M So, tignan natin, mga dalawang oras pa tayo hanggang alas onse kung makakahuli pa tayo mga kasima. Subukan natin. Sana nga mga kasima at makakahuli pa tayo. Dadagdagan pa ang huli nating siliw. Tanggal yung isa, natanggal yung isa. Huli, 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 huli. Huwag kang makakawala. Huwag mong habulin, barakuda ka. Ayun. <laughs> Ay, sarap naman na rin. Woohoo. Iyon oh. <laughs> Iyon oh. Kita mo naman yan oh. Sarap laruin oh. Iyon oh. Hmm. Hawak na. Lumipad yung isa, no? Ayaw matanggal. Oh. Iyo. Oh, sarap. Yan sa ibabaw. Yan. Para matikman mo naman. Sige, ingat. Ipagawa ko ng kilawin to. So, magluluto sila. Okay mga kasima, ito yung nahuli natin. Ito yung natira. <laughs> Kasi yung ibang uh, siliw natin eh binigay sa kasamahan. Ayos na lang namin to para kahit papaano may maiuwi si Ed, may pandaing. So, uh, inabot tayo ng ano, twelve o'clock. So, kain muna tayo. Yan. Ito na yung mga sariwang nahuli namin. Kilawin na siliw. Parasot, Ilocano. Tsaka yun, sabaw. Sabaw.
Wow.
Mga magagaling nating ship. Ayan.
Shit, shit.
Akalain mo, ayan oh. May nahuli din naman kanina dito. <laughs> Yan na. Ayan oh. Oh. Yan, ano yan.
Kalain mo nasa dagat ka pero makakahuli ka ng manok.
Oh.
Mga kasama ko, ayan. Maliliit. Okay, kain tayo.
Parang sinigang na. Right.
Ayun oh, oh, sarap.
Sinigang.
At may gaya ng pinangganon niyo sa danong di bye-bye. Awan-awan na sinangan ko na.
Ayun oh. Tubig dagat pala ginawang sabaw. Oh.
Wala nang asin-asin.
Ayos to. Cowboy.
Bara-bara-baras eh.
Mm-hmm.
Ay, madin sa tiko data. Yawan pa ti trenta ti taon na.
<laughs>
Diba? Thirty na siya pa.
Mm. Ito, ito, ito.
Ako ang nagdala.
Oh, grabe, sarap. Ano, panalo.
Dolphin. Doon nga ro, daga dolphin ito.
Nagigid may sa ginawad din nga biyahe ng pa siya, oh.
Nagkasarunuda pa eh.
Nagado datatay nagpostol maging kasya mapan datatay.
Oy. Sa sarang to, may kita pati pawi ka nun.
Hindi, kaya ti pagkukot tatay pawikan.
Hindi pawikan tatay.
Bartakan ako na naman ng kalkalin.
Kadagan.
O ano pa ka natin ka.
Bayad nga kayo, ay mga.
So nga paspas ko yung madayo tatay, sursurutin na
Buka pa niyo.
Kaya tawag tawanan puro ngon eh.
ama.
Sinigang baboy ah. Puro? Kada. Pangan, pangan manan. Ano pangan? Ya, puro. Puro. Kasi nga purong ko mga puro yung mga una.
<laughs> Ini asin na, may dinala na, oh. Nakachamba. Kasi, kasi kadrakal na alam di ko na, Rem.
Ano?
Oh, wala ka di size na eh. Payong kaming dala, oh. Oh, mga pang pang dalawang araw na picnic. <laughs> Oh, di ba? Saan ka pa? Ito rin yung mga nahuli nila kanina, mga kasima. Ah. Wow! <laughs> Ang dami, oh. Yee! Sari-sari nga talaga. Ah. So ayan, uh, dyan na naman po nagtatapos ang ating video. Maraming salamat sa inyo lahat. Uh, shout out sa lahat ng mga subscriber natin na laging uh, sumusuporta. At uh, sa mga kasama nating namimingwit dito sa Jeddah. Shout out sa inyo. At ganoon din sa Banit Tamianan. Shout out sa inyo dyan. So okay. God bless po sa inyo lahat. Nelson Sagun Vlog. Fish on.